Oh. Dito kami ngayon, pahiga-higa. Ayun oh, guys, oh.
Balikan ka pa, di na to tanga para magtiis.
Yeah, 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 man.
Asa ka pa, di na kita
Uli pa.
Wala nang saysay na pilitin ka. Di na rin para hanapin ka. Dahil ngayon ay kayang-kaya ko na mawala ka. Akala ko'y di
Ano, okay na?
Sige.
Okay na yan, oh, di ba?
Tatag mo na yung ano yan.
Yung mga
Pag naggrasa ka, kailangan lagi ito. Pag nagkagrasa ka dito, kailangan buksan yan. Ganun ang gagawin natin.
oh.
Kasi sira ng ano yan.
Yan. Oh, di ba? Dito lang kami, guys. Oh. Nag-aalam mekaniko kami ngayon.
Gaalam eh.
Oh, di ba?
Hindi pa natatapos yung project ko doon ah. Wala pa na ano ah.
Oh. Okay na yan. Kabila, igpit na.
Ganyan. Wag. Ano?
Sige lang, papasok lang pa. Oh. <laughs> Oh. Sige, kainin mo na. Masarap yan. Parang ano yan, parang lugaw.
Lugaw! Tinapay. Tinapay.
Oh, peanut butter yan eh.
Tara, grasa tayo sa iba.
Lagyan mo daw, lagyan mo.
Oh, yung mga pitings.
Lagyan mo muna itong grasa dito, paikot.
Saan?
Dito.
Oh. Oh, ito, baril.
May barilin mo, lagyan, paikot.
Oh. Tutok.
Umiwas ka, baka matamaan ka.
Tamaan ka ng balang peanut butter.
Eh.
Peanut butter!
Eh.
Oh, sige, paikot.
Eh.
Ayun oh.
Eh.
Ayun oh.
Eh.
Ang galing talaga ng mga batang to.
Ayun oh. Oh, may.
Meron na kayong 10,000.
10,000! Bang, scatter.
Oh, di ba?
Eh. Eh.
Oh. Oh, yan. Yung mga painante na nag-aala mekaniko. Oh.
Oh,
Okay na yan. Oh, takip, takip.
Ayan na tubig sa taas sa may gulong.
Hingi ka?
Ha? <laughs> Oh.
Hingi? Sana?
Dito tayo.
Ano dyan?
Yan.
Oh, Lol.
Uy.
Oh. Pete.
Ano? Ano yan?
Uy! Ang gagawin mo dyan?
Tama yan. Hindi, huwag mo muna yan.
Doon!
Itakip mo muna to.
Wala yan dyan!
Mayroon niya dito.
Yan.
Yung propeller, meron!
Hindi, isalpak mo muna to.
Hindi, kaya ginanap ko yung ano, isa.
Yan.
Para saan ba ito?
Oh, tapos yung washer. Kasi ito ang nagdadala na yan eh.
Isa na pitings na isa dyan.
Oh, yan.
Yung propeller!
Pre, yung pitings natin isa.
Ah, kaya pala nagtataka ko, mabago na siya eh.
Oh, di ba?
Doon! Binigay ko na ito kanina.
Jol!
Uy!
May fittings pa dyan!
Ha?
Fittings, mayroon pa yan dyan eh.
Saan mo ba nilagay?
Unahin nyo muna sa unahan. Nandun pa kay boss nga.
Ah, walang fittings dyan. Sa harap na lang muna.
Order pa ako yan.
Nagpabili tayo kay Boss Nano, fittings.
Hindi, lipat natin yung isa eh. Dalawa yun eh.
Ha?
Hi, ito nga pala si Steel One. Kung gusto mo maging updated sa aking mga
Oo nga pala, dalawa palang fittings nun kanina.
Hindi, later ano yan, naka steel well yung ano yan.
Ito.